So guys, may itinawag sa akin yung parents ko na may isang kalapati nga na nahulog doon sa tapat ng tailoring namin doon sa Lagro, Quezon City, no? So siya ay sumusuka ng dugo, kaya inuwi ko to sa bahay at sinubukan nating i-revive yung ibon, no? Ang una natin ginawa dito, ito binigyan ko siya ng tubig gamit yung malaking injection to para hindi ako mahirapan. So, kasi hindi na nga siya makainom, hindi makakain. So kinailangan talaga siyang susubuan. So ito, ang unang-una nating ginawa is pinainom natin siya ng tubig. Kasi mukhang uhaw na uhaw eh. So nakikita niyo naman, hirap na hirap. Halos hindi talaga siya makalakad. No, pilay itong ibon na to. Ito yung first day niya nakuha natin siya. No? Gabi natin to kinuha sa tailoring. Tapos inuwi ko sa bahay ng umaga. Yan. Tapos yun nga, ginawa natin. Unang-una natin ginawa, siyempre walang laman yung tiyan niya. Yan, pinainom muna natin ng tubig. Tapos pinagpahinga. So ngayon, ayun, nakita nyo naman, hinang-hina talaga guys. Hindi ko iniisip na mabubuhay pa tong ibon na to.
Ang hirap niya pakainin guys, hindi siya kumakain talaga oh. Mahinang mahina kasi. Hindi ko alam kung susubukan ko ba to o ano. Ang gagawin ko rito. Nalaglag kasi to galing sa wire eh, na sumalpok. Tapos sumuka ng dugo. Yan oh. Ayaw kumain.
So guys, ito nakakatuwa dahil nagpapakita na ng improvement, no? Kumakain siya mag-isa kanina. Ayan. Ayan guys, so tumutuka na siya. So meron na tayong nakikitang improvement sa kanya. So, maaari na siya mabuhay guys. Ayan. Yung ating nirescue nakaraan na ibon. <clears throat> Nahulog to galing sa post sa ano. Bumang sumalpok sa wire. Sumuka na ng dugo. Sinubuan ko to kahapon kasi hindi makakain. So ngayon medyo tumutukan. Nawalan ng patuka dyan eh. Ibig sabihin kinain niya. So yun guys. So i-monitor natin to hanggang sa lumakas siya. Kasi tatlong araw na nilaglag, no? Eh, ito na siya, oh. So kumakain na siya. Ganado na siya kumain. Obserbahan pa natin kung talagang ayan, nakakakain na siya. Ayan. So unti-unti na siya guys lumalakas, nakakatayo na siya. Ayan. Silaglag kasi nalaglag to eh. Sumalpok sa wire, nalaglag dun sa tapat ng shop namin sa Lagro. Kaya kinupkop muna natin guys, no. Subukan natin i-revive kung masasalba pa siya. Ayan. Ganda na kulay niya. Ayan. Magaling ka. Pangatlong araw niya ngayon guys. Si Laglag.
Malakas na yung ibon natin. Boss, friends, ayan o. Liksi-liksi na niya oh. Liksi na gumalaw. Pinainom ko to kahapon ng ano eh, ng B-pollen, saka B12. Maliksi na oh. Oh. Ayan. Madumi kulungan natin, maulan kasi. Nilagyan ko na lang ng ano, ng matting sa baba para maliksi na. So ito na nga si Laglag guys, no. Medyo malakas-lakas siya kumain. Tapos nakakatayo na siya ng konti. Ayan. So pang limang araw niya ngayon guys. Ayan. Ayan, nakikita niyo siya kumakain na siya. Kala ko hindi na mabubuhay ito kasi sumusuka to ng dugo eh. So nakakatuwa dahil nakakasurvive na siya. Kahit pilay-pilay pa. Ayan. Siguro mga 1 week to, malakas na to. Ito na si Laglag ngayon guys. So malakas na siya kumain. Hindi kagaya nakaraan, pa isa-isa yung kain niya ngayon. Talagang ano, mabilis na siya dumampot ng pagkain. So hopefully gagaling na to. Ayan, si Laglag guys.
The next morning, many unbearable hours later.
Guys, naalala nyo pa ba si Laglag, yung ibon natin na ano, na-rescue natin na nahulog galing sa wire, sumalpok sa wire. Ito na siya guys, oh. Bukas na malakas na siya, meron siyang itlog. Ayun, oh. Nakaitlog lang niya ngayon guys. Ito siya, oh. Yan, yung grizzle na yan.
May pares na siya, no? Ito MMFC kasi singsing nito guys eh. Kaya, ayun, inalagaan natin. Naghihingalo na to guys, makuha natin, sumusuka ng dugo. Kung kanino man to, sino nagmamay-ari dito, thankful ka na rin kasi inalagaan ko naman yung ibon mo. Pag bumuga to ng mga dalawang buga, pakawalan na natin to. Testingin natin yung linyada niya. Ayan guys.